Ayan na, tuloy na presidente! Nagwawala na dyan!
Ayan na naman. Ayan na naman, oh.
Chairman! Comelec Chairman! Hoy! Makinig ka sa akin! Huwag mong ituloy ang eleksyon na to! Ano sige po?
Opo, hindi po matutuloy.
Hanggat hindi ako ang nauupong presidente, hindi niyo pwedeng ipatuloy ang eleksyon na to! Uy, saan ka nga? Dito kayo! Itigil ang eleksyon na ito! Ha? Itigil! Walang boboto ni isa! Walang boboto! Nandito sa harap ko ngayon ang presidente ng Pilipinas! Si Jose Rizal! Itigil ang eleksyon! Itigil to! Nasaan si Comelec Chairman? Ilabas niyo! Ilabas niyo si Comelec Chairman! Hindi ako tatakbo sa eleksyon dahil ako ang tunay na presidente! Ako! Ako ang lumuha sa inyo! Para tumigil ang ulan! Ako! Papansin ka lang!
Relax. Yes, bakit ka nagagalit?
Okay na, okay na. Huwag niyo akong hawakan!
Dito ka lang.
Comelec Chairman! Itigil niyo! Itigil niyo ang eleksyon! Itigil niyo to! Ha? Huwag mo akong inaano! Ano? D C M M! Ha?
Oh, yan, yan, yan. Sige, sige. Da, da, dalhin mo doon.
Tatlong araw! Sasaktan niyo ako! Ha? Ha? That's bullshit! Tingnan niyo? Serbisyo sa mamamayan Pilipino! Ha? This is bullshit! Hindi ako nuisance candidate dito! Ako ang presidente! Tignan niyo ginagawa nila sa akin! Tignan niyo! Tignan niyo! Tignan niyo! Tignan niyo ginagawa ng mga pulis na sa akin! Ako ang presidente! Ako! Ako ang presidente! Tignan niyo! Ibalita niyo to sa T V! Ibalita niyo! Ibalita niyo ginagawa nila kasamaan! Ganito! Ganito kayo! Hindi kayo malaya! Tignan niyo ako! Mga bakla kayo! Ang ina ninyo! Ako ang presidente ninyo! Ang ina niyo! Gago pa rin! Ilabas niyo sa media, totoo!
Gago kayo! Ganito kayo kahal! Putang ina niyo, inuupakan niyo pa ako!
Tulungan nyo kasi, oh. Putang ina.
Wala kayong kaluluwa! Wala kayong kaluluwa! Ah! Ayan na! Ayan na! Ayan na siya!
Bukas na po darating.
Tanga! Ayan na! Nararamdaman niyo ba?
Taman,
Ha? Nararamdaman niyo ba?
Ba't niyo po ginagawa ito, ate?
Ako ang tunay na presidente ng Pilipinas! Ako!
Bakit hindi po alam ng mga tao na kayo yun?
Ay,
Umuulan, umuulan. Doon tayo. Doon, doon, doon tayo. Umuulan.
Hindi ako tatakbo!
Bakit?
Dapat akong ihalal sa people power! Kailangan niyo makita ang pagsikat ng araw!
Sabi ng iba, papansin lang daw po kayo.
Hindi, hindi totoo yun. Hindi ako nagpapapansin.
Eh, ba't niyo po ginagawa? So, ba't niyo po ginagawa?
Gusto kong itigil ang eleksyon.
Ba't niyo ba gusto itigil? Ano pong mahihita niyo?
Kailangan maihalal muna ako bilang presidente bago matuloy ang eleksyon.
Okay.